Ang pondo nga para rito, forty-one million pesos at kalalabas lang. Kaya hindi pa sumasahod ang staff at commissioners. Ayon kay I C I
Grabe 'no, forty-one million, dalawang buwan pa lang, hindi pa sumasahod yung mga staff. Siguro kung yung forty-one million nilagay na lang natin sa PhilHealth. Hindi ko alam, eh, kung ano, eh, anong pero wala kasi talagang kwenta yung I C I, eh. Ah, ako, I really think that forty-one million or kahit ten million lang yan, I C I is a waste of time. Is a waste of money.
Special Advisor Rodolfo Azurin. Kaya ilang buwan ng kanya-kanyang bunot sa sariling bulsa mga opisyal para gumulong ang kanilang investigasyon. At kahit pa nakapag-refer naman sila ng mga kaso sa ombudsman,
Nahamper din yung ano yung yung performance kasi nga unang-una is uh, we can only contribute so much out of our resources, and then we can only hire people based doon sa mga expectations na ano, kasi hindi namin alam kung gaano ba kalaki yung ano yung yung budget na ibibigay sa amin.
Kaya nga kung ako sa'yo, sir, mag-resign ka na. Um, madudungisan lang pangalan niyo diyan. Wala rin naman naniniwala sa I C I.
sa kabila niyan, itinanggi ni Azurin na magre-resign din siya kasunod ng naunang pagbibitiw sa komisyon ni dating D P W H Secretary Rogelio Singson. Itinanggi niya rin ang usap-usapang hindi sila nag-uusap ni I C I Chair at dating Supreme Court Justice Andres Reyes.
I can only speculate ano na siguro uh, there are some quarters uh, they want to sow uh, divisiveness, uh, sow intrigue among the members ng I C I. Uh, palalabasin na kami nag-away-away na para lang sa ganun to justify na i-abolish siguro ang I C I.
Ah, hindi ako hindi ko sinasabing nag-aaway-away na kayo. Pero nanggagaling mismo sa loob, eh. Ba si Boying nga mismo sinasabi na malapit na katapusan ninyo. Hmm. Eh, huwag ka nang in denial, yun naman ang katotohanan. Paano yan? Saan kayo kukuha rin ng pondo? Eh, sabi nga ni Magalong, eh, siya nga mismo nag, nagpalawal na ng thirty thousand ata. Oh. Eh, hindi ko alam kung baka ninakaw. <chuckles> Baka yung pondo ng I C I nin-, ninakaw na, pa-, pati pambihira, pati ang pinatulan, ano. No, pero matanong ko lang, sir, bilang pulis ka, eh, may intel kayo eh, di ba? May matalas kayo dyan sa mga ganyang klase. Ano end goal ng I C I?
Wa-, parang wala eh. Parang ang end goal niyan, yung sinabi ni Singson. Ano, maging labandera kayo ng palasyo. Maging punching bag kayo ng palasyo. Sinabi yan mismo nung kasamahan nyo dyan sa I C I.
Para sa G M A Integrated
Hmm. Next po tayo. O, ito. Pag-usapan po natin itong interview kay Claire at uh, patungkol dito naman sa I C I.
Sa kanila na.
Ma'am, ang kagabi, ah, nagsalita rin po si Mayor Magalong. Sabi niya, ah, nung time niya, nagpalawal din siya ng thirty thousand pesos from his own pocket. Hindi na rin daw naibalik yon. And he also mentioned na ah, he heard that one of the members of I C I is also planning to resign to follow the footsteps of Secretary Singson. Ah, meron po ba kayong nakuhang information about this, and how will this affect the operation and integrity of I C I?
O, tingnan po natin yung sagot ha, ni Claire Castro. Makikita natin dito yung thirty thousand, eh, may utang pa gobyerno kay Singson, ay kay, ah, Magalong. Ang, ang lupit eh, no? <laughs> Ah, nagpalawal pa si Magalong. So, ibig sabihin, eh, diyan pa lang, ah, ganyan na po kalala ang gobyerno natin. Talagang mismanage na po ang pondo ng, ah, ng gobyerno. Wala nang direksyon eh. Ah, two months pa lang, nag-uusap na ng bubuwagin. You, you can see the quality, the, the kind of a leader si Bongbong Marcos. Wala eh. Sabog. I mean, sabog-sabog yung kanyang desisyon. May baka nga sabog kasi talaga siya. Wala eh. Ah, sabi nga dapat nililista niyo yung sinasabi ni Bongbong Marcos kasi pag nagsabi siya ngayon parang kinabukasan nakakalimutan niya na. Walang follow through. Ah, kaya itong mga ganitong klaseng leader, wala silang accomplishments like yung, yung bridge na sinasabi natin na, na ganung kalaki ang ninakaw ni Bongbong Marcos. Pati bridge ninanakaw ni Bongbong Marcos. Because this kind of infrastructure, it takes years. Years of planning, years of follow-through. Wala po si Bongbong Marcos niyan. Na ang gulo-gulo ni Bongbong Marcos. Ang gulo-gulo. Paiba-iba. I mean, kay Torre na lang. Nilagay mo P N P chief tapos inalis mo agad. Nagtayo ka ng unit team tapos binuwag nyo agad. Nakikita nyo ba yung consistency or none thereof?
ng kanyang pagiging consistent? Diba? Ang labo ni Bongbong eh. O eto na naman tayo. Tingnan natin anong sagot ni Claire dito.
Patungkol po sa sinabi niya na mayroon pang kulang sa kanya, uh, ipinakiusap na po natin since nandiyan na po yung pondo, uh, kung ano po yung pagkukulang sa may mga dapat na bayaran, bayaran na po agad.
Ayan. So, doon pa lang kikita mo na, di ba? Eh, kailangan pa magkalampagan. Dapat siyang pagkatayo pa lang, turnkey system na. Ano ibig sabihin? Dapat pagkatayo pa lang, lahat ng tao kumikilos, alam na. Bago, bago pa lang natayo, planado na saan kukuha ng pera, anong, anong mandato, anong gagawin nila, ah, ganito, ah, ke-, tuwing kailan sila magmi-meeting, yung ganon. Gumagalaw ng ki-, kusa. Ito kung hindi kayo magkakalampagan. Ah, inefficient eh, di ba? Oh, yung next question.
At uh, hindi po naman nagkulang ang Pangulo dahil lahat po ng uh, kailangan ng I C I, lahat na maibibigay na tulong po na manggagaling po sa Pangulo, iyan po ay ibinibigay.
Ano paano binibigay? Tingnan nyo si, ti-, ti-, tingnan nyo nung nuknukan ng sinungaling to. Eh, nag-aabono na nga yung mga investigador mismo, ni hindi nga nila alam kung saan sila kukuha ng lawyer, ni hindi nga nila alam kung saan sila kukuha ng empleyado. Eh, ang sinabi mo, eh, lahat naman ng obligasyon ng Pangulo, lahat naman ng kailangan ng I C I ay naibibigay. Past tense, nangyari na, naibibigay. Hindi po naibibigay. Fake news ka talaga, Claire. Nagrereklamo na nga, eh, kaya nga nagsisi-resign. Ang gulo-gulo ng I C I mismo. Paano magsusolusyon ng I C I sa labas? Eh, from the inside, ang gulo-gulo na nga. Tapos dumating daw yung pondong forty million. Eh, ngayon pa lang. Oh, para kayong kumpanya na hindi nagbabayad sa empleyado, lalayasan talaga kayo. Tapos ang gagamitin mong term, lahat ng pangangailangan ng empleyado na ibibigay? Tanga ka ba?
At uh, patungkol po kung sino po yung magre-resign, siguro mas maganda po siya na po yung kanyang, siya na po ang inyong tanungin. Siya naman po nagbigay ng information.
Ang dami na nagre-resign eh, di ba? Okay, tinanggi naman ni Azurin na siya ay magre-resign. Pero let's see. Of course, tatanggi nila yan. Ay, ganun din naman yung kay Singson eh, di ba? Uh, natuloy din yung resignation. I-, uh, yung iba ayaw paniwalaan, pero natuloy din. No? Eh, ano mangyayari dito sa I C I na yan? Wala na. Eh, eh, kung kayo man, tatanggapin nyo ba yan?
Saan sila? Lalong-lalo na pag ikaw mag-iimbestiga dyan, kailangan matino kang tao. Kasi kung maglalagay lang sila dyan ng hindi matino, hindi rin paniniwalaan ng tao. Pero pag naglagay ka naman dyan ng matino, mauuwi lang sa resignation. Bakit? Eh nakikita nila may pinagtatakpan eh. Gaya ng sabi ni Singson, bakit ko sisirain ang sarili ko at ang pamilya ko para sa Malacanang? Oh, eh bibitaw talaga. Hmm. Yan ang kalagayan. Kaya tapusin nyo na yung I C I na yan, walang silbi yan.